Listahan ng regular holidays at special non-working days para sa taong twenty twenty-five inilabas na ng Malacañang. Narito ang news scoop ni Ian Articona.
Inanunsyo na ng Malacañang ang lista ng regular holidays at special non-working days para sa susunod na taon. Kabilang sa regular holidays sa twenty twenty-five ang New Year's Day at Araw ng Kagitingan na parehong papatak ng araw ng Miyerkules. Kasama naman sa special non-working days ang Ninoy Aquino Day, All Saints Day, Feast of the Immaculate Conception of Mary at ang huling araw ng twenty twenty-five o December thirty-one. Idineklara namang special working day ang EDSA People Power Revolution Anniversary sa February twenty-five, twenty twenty-five na papatak ng araw ng Martes. Idinagdag naman sa special non-working days ang Chinese New Year, Black Saturday, Christmas Eve at All Saints Day Eve, October thirty-one, twenty twenty-five, araw ng Biyernes. Idineklara din ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang July twenty-seven, twenty twenty-five na special non-working day bilang paggunita sa founding anniversary ng Iglesia ni Cristo sa ilalim ng Proclamation Number seven two nine. Samantala, ibabatay naman sa Islamic Astronomical Calculations o Islamic Calendar ang obserbasyon ng Idil Fitr at Idil Adha. At yan ang News Scoop. Ako si Ian Articona, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.